Ito nga pala yung tumitrending ngayon sa social media kung saan actual mong mai-experience ang pag-harvest ng perlas.
Yan. Alright.
Yes, perlas mga karoks!
3. Wala pa. 1, 2, 3, go.
So what's up mga karoks? Welcome to my vlog. In this video nga ay nandito tayo ngayon sa Earl's Jewelry and Souvenir kung saan we will experience ang pagbubukas o pag-harvest nga ng pearl sa loob ng kabibe na owned and managed ng napakahambol na si Ma'am Earl. Pagpasok mo nga ng shop ay mafe-feel mo kaagad pagiging elegance. At ano na lang kaya kung suot mo pa yung mga yan. So actually, napunta talaga ako dito dahil sa curiosity. <laughs> Hindi, sa totoo lang talaga kasi napanood ko nakaraan kay Casey.
Ay, Ma'am Casey, yun parang na, ano niya.
<laughs> Labasya, siyempre lahat ng mga pala content creators na pinupuntahan lahat ng mga magagandang spots. Actually, may magandang spot. <laughs> May magnanakaw pala. Hindi, actually, dati, akala ko talaga yung mga perlas na ito, isisisirin pa sa Balabac. Pwede naman pala dito. <laughs> Ma'am, saan nyo nilalagay susi? <laughs> Joke lang. Hindi ko pa tawag dito na experience yung magbukas ng perlas. Ibang perlas kasi yung Hawaii <laughs> na buksan ko. Pero bakit dito pinagpapawisan ako?
Ay, iba yun.
Hi, ladies and gentlemen. <laughs> Di ba pala, pumasok na lang ng bigla-biglaan, trespassing. <laughs> Hindi man lang pinakilala si Ma'am Earl.
Ay, hindi ko alam. May vlogger pala dito.
<laughs> May kasama ko.
Hindi ko alam.
<laughs> Hindi, pinasok ko lang po kayo.
Bigla lang welcome. Hello. Nice meeting you, Miss Earl po.
Magnanakaw po talaga. Si Karoka po.
<laughs>
Pinagpapawisan talaga ako. Oh, <laughs> malakas naman ang aircon nyo. Baka naman kasi pag parang treasure hunting, ganito nangyayari.
Opo. Ano talaga kasi yung experience dito yung ano, sir. Yung pinaka-catch dito yung experience. May experience mong mag-harvest. Karamihan dito sir, kinakabahan. Kasi, ewan ko ba, parang, <laughs> oo, kinakabahan sila.
Parang pakiramdam ko. <laughs>
May mga butterflies daw in their tummies.
Actually, totoo yan. At saka ano, gusto ko, na-excite din ako, ma'am, kung ilan baka ako yung makapag-record, ay maka-break ng record.
Oo.
<laughs> Di ba?
Meron kaming 34.
For the record, 34, baka ako 37.
Oo, taray.
Parang edad ko lang, ay, last 3 pa pala, <laughs> 40 na ako.
Hindi na nga. <laughs> Kunti na lang maniwala doon, ha.
<laughs> 14 pugi ah. <laughs> So ano pang inaantay niyo, ma'am? <laughs> Sorry, sorry, sorry.
Iba ito.
Sorry, ma'am.
Iba ito. Yung maliit po, representation lang po yan. Yung talagang harvest experience, ito pong malaki. So if you want to experience na ikaw mismo yung mag-harvest, dito na tayo sa malaki, sir.
Ako po ba yung kukuha or
Opo, kayo po yung mag-harvest. But before that, kailangan niyo pong mag-gloves.
ayun, pang suot.
Oo. Mag-gloves po kayo. Nakakatuwa naman kayo. Salamat sa ano, surprise visit.
Alam, sa totoo lang, kung ano yung sinuuna ko na-touch talaga, doon ako nag-stick.
Oo, ganun din ako eh. Kasi yung unang naisip ko yun na yun.
Ayan, sige ma'am.
Wala lang salawahan, di ba? So, sir, kakat natin sa side na to itong part na yan. And then, mag-insert tayo ng kutsilyo later.
Ito.
Ayan. Parang patuluin niyo po muna siguro.
Uy, juicy sa mo perla.
Oo, di ba? Maraming naka... <laughs> Hindi na po yan fresh ha.
Sorry, ano?
Ano na po yan, matagal nang na-harvest. Oo.
Ah, okay po.
Matagal na po siyang na-harvest.
Pero buhay pa po ito. Ay, hindi na.
Hindi na po. Oo.
Na-preserve na lang.
Oo, preserve na po yan. Kasi ang ano, ang ganito kasi, pag na-harvest siya, isang araw lang, ano na, mabaho na. So, <laughs> ayun.
Parang ako.
Ayun, sir.
<laughs> Tapos po,
<laughs> Okay. Sige po. Oo. Ito po.
ayan.
Okay.
Ang sa puyo ng pangarag mo.
Oo. Sige po, insert niyo lang yan. Pag ganun. Okay, ganyan tayo.
Lagyan niya.
Ano niyo po, ilagay niyo po dito.
Ilan po yung ano ma'am? Ilan po yung i-break ng record?
34, aba? Parang competitive din si sir, ha?
34. 40 to. I-base natin sa
Diretso lang po. Yan, wait lang, sorry sir. Ganyan lang po, pababa.
ganyan po.
Yan. Yung matigas po na part yun ang i-focus niyo. Nandito yun.
Shout out kay Focus.
<laughs> Si Focus, vlogger.
<laughs>
Oh.
<laughs> Okay.
Uy! Parang nakakatakot. Ah. Ito yata nakakatakot ito yung mga pingasan yung
Oo.
Isipin mo na lang, nag-iwa ka ng steak.
Oo, yan.
<laughs> Stick ni Perla.
Wow!
Oo.
Parang ay, ganun, diretso lang.
Kaya mo yan, sir. Huwag ka mahiya. Huwag niyo pong ganun-ganun, diretso lang pababa. Oo. Ayan.
Sabi nila yung gilas ko ah.
Kinakabahan ako yung perlas kasi. <laughs> Baka ay, di ba napipingatan?
Hindi po yan, iilag po yan, iilag. Tsaka pag natamaan niyo, sisigaw rin.
<laughs>
<laughs> Ouch!
Social. Kala sabi dito yung perlas sa Palawan. Argoy!
<laughs> Opo, diretso lang po.
Ay, okay lang po. Yan. Parang
Parang walang pag-asa no, sir. Meron din. <laughs>
<laughs> naiinip na kayo. Ang mabigat siya ba?
Sige po, pabalik.
Ano
Pabalik naman. Yan. Yan, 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 yung part na yan.
Ayun. Ayun yun.
Oo.
Diba, hindi na
Tigas.
Sige, diretso mo lang.
makain yung ano.
Yun na.
Hindi na siya nag, ano, no?
Oo.
Alamin.
Kahit bigyan natin ng salamin, salamin. Okay. Kasi medyo may ano yan eh, nilagyan namin ng chemicals.
Pag magbukas.
Lagyan natin kasi.
<laughs> Yan na naman yung mata niya.
Ay, mata niya. <laughs> Okay.
<laughs>
<laughs> May pa ganun eh.
Ayun na.
Okay. One eternity later.
<laughs> 1 year.
43.
Oo, hindi masyado. Siguro mga 50.
Ayan po.
Sige po, subukan natin to. Parang nahihiya ako ng kutsilyo na to ah.
Sisigaw kami mamaya.
Last na. Ay!
Yan na po. Uy!
Ay!
Pero mata.
Ay!
Wait lang.
Para dito, pabalik rin niyo. Para kita nila. Yarn. Para di, i-focus niyo po.
1, 2,
3. Wala pa. 1, 2, 3, go.
1, 2, 3.
Uy!
Oh!
<laughs>
Oh!
Wala bang ano, tumalon? Parang ang lakas ng pagkakaganon mo eh.
Huwag mo tanggalin, Pop!
Wait lang.
Ay,
Parang
Tawag ba?
wag. Maano yan?
natalsikan ako eh.
Masakit sa...
Oo.
Ang dami!
Ayan ang harvest mo.
Wow!
Okay.
Wala akong lalaki.
<laughs> Sana may mga bilog tayong makuha.
Ano, iyan ko na po.
Kunin niyo po muna yung pinakagitna. Ito.
Ito po.
Yan.
Tapos, parang wala.
Opo, wala po yung gitna. Wala yung gitna. Akin na po yan.
Diba, meron yan eh.
Ah, tatanggalin.
Itatapon po natin yan. Sige po, i-dissect mo lang. Hanapan mo lang ng pearl.
Wait lang, lagyan niya ng miswa mamaya.
Oo.
Parang sarap ah.
<laughs> Bawal po ito kainin ha.
Ay, ganun.
Opo, may sira na po ito eh.
Hindi siya edible.
Hindi edible. Sira na po. Tagal na yung harvest.
Ayan.
Okay. So, yan.
Case pa.
Wow, may nakadikit.
Oo.
Wow, dalawa.
Pag ganyan po, ano yan?
Ah, yan po siya na form. Sa shells po siya na form. Yan, yan. Mga blister ang tawag dyan.
Ito ma'am, fresh water.
Yes po, freshwater cultured pearl po. Okay.
Yan.
Ano po, wag mong isama yung skin niya. Yan, tama yan. Tama yung ginagawa niya.
Buti pa dito. Tama yung ginagawa ko sa bahay.
Pakita. <laughs> Ah,
Wala ko. <laughs> May hugot.
may hugot pa.
Enjoy niyo po. Huwag kayong magmadali. <laughs>
Parang sarap nito.
Yan, ang dami niyo pong white. May round ka na, oh. White and cream.
Ba't parang may mga pink-pink, gano'n?
Opo, yan yung kulay na nakuha mo. Ito yan, depende sa lip ng oyster mo.
Beige, beige pala.
So, yung lip ng oyster mo, white, pink.
Ito may white.
Actually, lahat ng harvest namin, usually white, peach, cream, may gold, very rare naman yun. Yung white po means health. Tapos, yung cream means happiness. Yung purple means wisdom.
Tignan doon tayo sa happiness at saka, ay, may health po ba?
Oo.
Health?
Oo po, yung health is color white. Okay. Ayan. So, ang nakuha mo, mostly ito ay white and cream and purple. Yan, may another round ka na naman, oh. Ang ganda ito gawing ring.
Wow. Ay,
Another round, pwede tayo makaset.
mukhang,
Another, oh, pwede tayo makaset na purple. This one. Yan. May set ka na.
Ayun pa, isa pa po.
Oh, yan. Makakaset tayo ng purple dyan. Ang dami niyang purple na round.
Kaya nga.
Oo, ang dami niyang purple na, ah, wow! Ang ganda nun.
Tapos po, ito po, ano ito, matatanggap po?
Yan po, nakadikit yan. We have two options. Tanggalin po ba natin yan or iuuwi mo ng ganyan? Kasi ang ganda rin po niyan pang display. Kung gusto niyo tanggalin, kaya kong tanggalin. Kasi parang nakadikit lang siya na ano eh.
Parang gusto ko i-display ito sa bahay na paggagawan ko ng, di ba?
Yes. Oo, i-display mo na lang. Huwag na natin pilitin.
Sige po, sige po. Pero ito,
Mapipilit yan pero sayang. Lilinisin po yan ng mga staff ko.
Ako kasi pinatanggal ko.
Okay? Sige, sir.
ilan?
So, counting tayo. Ay, before tayo mag-counting, hugasan po muna natin to.
Counting na.
Kasi marami ka pong round. At saka parang kaya kong gumawa ng dalawang set. Bihira, ang pinaka-hinahanap natin makakreate ng set.
Wow.
Sige. Opo, sige po.
Bilang tayo, guys.
Okay.
Be, pakilinis ko, be.
Wait lang. Sa 40 years na existence ko, bago ko ito na-experience ang ganito.
Ngayon mo lang na-experience.
So, totoong harvest.
Totoong harvest po yan ginagawa niyo ngayon. Opo.
Yung <laughs> bagang ko.
Okay. So, ilagay po natin dito pagtapos bilangin natin.
Saan po ilalagay yung binilang?
Ah, dito natin ilagay yung inyong ano. Ito pa po, may naiwan.
Binilang.
Okay, sige. Counting tayo, sir.
Again.
Ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, wala pang kalahati, oh.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24.
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, plus 10.
Yay! 24 plus 2. May plus 2 ka pa.
<laughs> Ay, plus 2, 26.
26. Okay.
Ayan, tingnan natin.
Pero it's okay lang po kasi ang dami niyo pong round, marami tayong magagawang set. Ang importante makakagawa tayo ng set kasi yung set yung magpapaganda dito ng bongga. Mamaya po papakita ko sa inyo pag ano na siya, pag nagawa na po siya. Yung iba may balat pa ako.
Hindi pa natanggal talaga. Hindi pa siya nalinis ng husto. Ayan o.
Ayun.
So, linisin pa. Sige po, so ganito. We have 5 free na settings. Additional, ay, 5, lima po yung free natin. Na ito, it's either necklace or bracelet or sing-sing or pendant. And then, pipili po ako dito ng pwede natin gawin na set. Papipiliin kita sa set or ako na, para kay misis naman to eh.
Okay, kayo na po.
<laughs> Ako na, okay, sige po.
Wala akong idea masyado eh.
Sige po, ako nang bahala. Pilihan kita ng set.
Thank you po.
Sige.
So ayun na nga mga karoks, pagkatapos natin ma-experience ang pag-dissect ng oyster, tingnan natin mamaya yung finished product na gagawing set doon sa 26 piraso na na-extract natin o yung na-harvest natin doon sa loob ng oyster.
Stir. Na. Sa.
Dahil pwede kang tumingin habang ginagawa nila kung ano yung proseso.
Dahil.
At sobrang dami nga mapagpipili ang napakagagandang mga pearls.
At. Of.
Of course, available sa kanila yung fresh water at saka South Sea pearls.
At
Maliban nga sa mga perlas ay available din sa kanila ang mga pasalubong, mga delicacies ng Palawan.
na.
At heto na nga mga karoks, after nga ng ilang minuto ay nandyan na yung mga finished product na gawa sa 26 pearls na na-harvest natin kanina. Pero sobra legit talaga mga karoks.
Pero.
Sobra, tingnan nyo, yung set na yon, tingnan mo mamaya, oh, sobrang gaganda. O diba, sinong hindi matutuwa sa uuwian mo nito, oh, yan oh.
O.
Kaya guys, ano pang inaantay nyo? Nandito lang sila sa Barangay Santa Monica sa South National Highway.
Harap.
Harap lang ng papasok sa may Baker's Hill.
At.
Halos oras-oras nga ay sobrang daming tao na gustong i-experience yung actual na pagbubukas ng oyster, yung pag-harvest ng perlas.
And for more details and inquiries, please contact their Facebook page na naka-flash dyan sa taas.
And look for Ma'am Earl at sila mismo ang mag-a-assist sa inyo.
Kasama ng kanyang mga approachable na mga staff. Dahil deserve ninyo ang humble ambience.
So that's it mga karoks, and follow for more.
Amin, tama po, shoutout nga pala sa'yo. Nagbubunga na yung ano, yung